Sa pagdiriwang ng Women's Month, nais ng LMSK TV bigyang pugay ang isang kahanga-hangang babae na nagpursige at nakamit ang tagumpay sa industriya ng skincare. Si Emely So-Chua ng Skin and Face Clinic ay isang inspirasyon sa lahat ng negosyante at nagsisilbing pangunahing halimbawa ng tiyaga, dedikasyon at higit sa lahat, katapatan. Kaya naman ang tagline ng kanyang klinika, "Your Beauty is Our Concern," ay sumasalamin sa kanyang pangako sa pagbibigay ng nangungunang mga serbisyo sa skincare sa kanyang mga kliyente.
Hello everyone! Welcome to another episode of LMSK TV ng nag-iisang Saksi Ngayon!
LMSK TV, Saksi Ngayon. Nabalita ako, pupunta dito si Miss Emely.
Yes, si Miss Emely So-Chua ng Skin and Facial Center. Siyempre, malaking pasasalamat natin kay Miss Emely So-Chua.
Oo, dahil hindi tayo gaganda ng ganito kaganda, kundi din lang courtesy ni Miss Emely.
Oo.
Mga ka-LMSK, mga kaninay ko. So, aantayin namin dito kasi ang chismis namin darating dito si Miss Emely dahil nahabalita rin kami na may mga bago siyang produkto na ilo-launch sa market. So, yun ang gusto naming makita ni Ganda.
Ang pagsisimula ng kanyang facial clinic noong 1998 ay hindi naging madali dahil kakaunti ang mga taong interesado sa pagpapafacial noong panahong iyon. Gayunpaman, sa pamamagitan ng word of mouth mula sa mga nasisiyahang kliyente at ang kanyang hindi natitinag na katapatan, nagawa niyang bumuo ng tiwala at kredibilidad sa kanyang mga customers.
Nung nag-start ako nito, it's 1998. So, mga tao hindi pa ganun ka-open sa mga skincare, hindi sila ganun ka, parang iniisip nila, ay, ayoko magpa-facial, ang mahal, diba?
Yes.
Nakita ko kasi sa business na to, kapag naging honest ka sa tao and sinasabi mo yung totoo, sila na rin yung parang advertising mo eh.
Yes, word of
Yeah,
Word of mouth.
mouth.
word of mouth.
Bukod sa pagpapatakbo ng sarili niyang skin and facial clinic, meron din siyang sariling finoformulate na organic na skin line na natutunan pa niya nung nagsanay siya kay Dr. Loran ng Rome, Italy.
So, anong ang pagkakaiba ni Miss Emely sa ibang beauty clinic?
Ako kasi yung mismong gumagawa. So, nakilala ko si Dr. Loran. Doon ako nag-train. Dr. Loran is from Roma, Italy. So, doon ako nag-train. Tapos, she's a chemist. So, kaya mas madali kong naintindihan yung product. Nasabi kong gusto kong dalhin sa Philippines yung product kasi yung product niya, doon ko lang nakita na talagang hindi siya, not tested in animals.
That's good.
Yeah, tapos hindi siya, more on ano siya, plant extract.
That's true. So
So, yeah, more on organic siya.
Organic. Organic.
Hindi siya masyado harsh sa skin.
Sa skin.
Eto na ganda, ang katotohanan ng lahat.
Ang katotohanan ay maganda ka ngayong araw na to.
Ay, sinabi mo, talagang hindi ako makaget over ganda.
<laughs>
Maraming salamat po sa Go Hotel Timog. Kami ay pinaghandaan katulad nito para i-showcase po ang mga produkto ni Miss Emely So Chua.
So,
This one is hydrating sugar scrub. May dalawa tayong scrub dito. Isang hydrating sugar scrub saka isang hyaluronic acid. Etong hydrating, it's more on coarse. Coarse ang sugar scrub niya and it's with allantoin.
Yes.
And this one naman, hyaluronic, has a super, super soft exfoliating na pwede mong gamitin sa mukha saka sa katawan. And it has esqualene and glycerin. Meaning, mas ano siya, mas nakaka-soften ng skin, nakaka-lighten ng skin. So, mas gusto ng mga tao to kapag sa bahay nyo lang gagamitin. The sugar scrub, pwede siyang pang-commercial, pwede siyang sa katawan din, pag sa bahay, pero mas coarse kasi siya, kaya yung mga iba, mas ayaw ng sobrang coarse kasi parang masakit, ganyan.
Ganda, naalala mo, nung nagpunta tayo sa clinic ni Miss Emely, sinubukan natin ito.
Yes. Oo.
Alin sa dalawa yung nagustuhan mo?
Ito, kasi medyo dry yung skin ko eh. So talaga na-moisturize. Yes.
At ang isang maganda paganda, si Miss Emely lang ang may produkto nito.
Yes.
Siya lang po ang sole distributor dito sa buong Pilipinas.
Dito ako naiintriga kasi para siyang injection, para siyang syringe, pero in reality, it's just a tube.
Yes.
Yan.
This one is for acne skin, yung mga ma-pimply, yung mga ultra-sensitive, yung mga laging namamaga, pwede siyang gumamit nito. And then, use this as parang treatment. Parang pagkatapos nilang mag-wash ng face, pwede na nilang gamitin to. Doon lang sa area na may pimples o sa area na nagre-require ng treatment.
May pimple.
They should massage it parang hanggang sa ma-absorb ng skin yung gamot.
Kabilang din sa mga services ng Skin and Face Clinic ni Miss Emely ay ang mga facials, whitening treatment, non-surgical facelift, pore reduction, hair treatment, eyebrow tattoo and eyeliner, at marami pang iba. At bilang skincare professional, meron din si Miss Emely Chua ng mga makeup products upang matugunan ang mga magkakaibang kailangan ng kanyang mga customers.
Ma'am, ano naman to?
Ito, pwede mong gamitin after you wash your face, you put toner, serum, your day cream, and then you can use this as your powder.
Okay. Opo.
That's good.
Yeah. This one is the foundation cream na meron na siya, pwede ka na mag-retouch using this.
It has a compact mirror inside.
Salamat po.
Kompleto na.
Kompleto na. Eh, ganda, ano nga yan?
What about this one po? Lipstick po to, ma'am.
Yeah, this lipstick is a moisturizing lipstick. So yung mga nagka-crack ang lips, di ba gusto nyo lang lagi yung mga moisturize lang, ganyan.
Moisturize. Kissable.
Yeah, yung hindi yung matingkad ng color, ganyan. This one, it's a body chemistry lipstick. So parang kahit na transparent siya, pagka nilagay mo sa lips mo, magkakaroon ng moisture. Tapos kung ano yung mood mo for the day, pwede siya maging pinkish, reddish, ganyan.
Wow.
Kuya, ang ganda.
Naku, gusto ko yan.
Yeah, you try this.
<laughs> Yes, thank you so much sa lipstick.
Oo.
Ito naman po ay bigay sa akin ni Miss Emely So-Chua.
Oo. Ganda, nabanggit din sa atin ni Miss Emely, nagpo-formulate din siya ng mga cosmetics.
Gumagawa kami ng sarili nyong brand. Kung anong gusto nyong brand na ilagay, pwedeng lipstick, foundation, moisturizer, scrub, powder.
Mm-mm.
Mga gusto nyong product, pwede nyong sabihin sa amin, tapos i-formulate natin sa gusto nyo, sa anong requirements na gusto nyo, tapos bibigyan namin kayo ng sample to let you see kung approve kayo o hindi.
Mm-mm.
Yun.
Okay, that's good.
So, basta kung ano yung idea nyo sa larangan ng pagpapaganda, nandito lang si Miss Emely ang kasagutan ng lahat na yan.
Mm-mm.
Ma'am, ito po, ano naman po itong pakete na to?
Yes.
This one is a complete set na pwede nyo nang gamitin. Kunyari, lalabas kayo, magma-makeup na kayo, eto na.
Yes.
Full package na siya.
Okay.
They have the serum, the foundation, the powder, and the lipstick.
Mm-hmm. Yung serum po para saan?
Then, you're ready to go. Yung serum natin, meron tayong para sa pores. Kunyari, malaki yung pores nyo.
Mm-mm.
Para pag nilagyan nyo ng foundation, hindi siya yung makikitang malaki yung pores mo.
Mm-mm.
Kung masyado ka na masensitive sa mga makeup, meron din tayong serum for sensitive skin. Meron din tayong for mga anti-aging, yung mga maraming lines, para pag nilagay mo medyo, hindi siya, pagka nilagay mo yung foundation, hindi siya yung parang kitang-kita yung mga lines.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, okay.
Ito din kay ma'am, no?
Yes.
Yung foundation.
The foundation has different shade. So, depende sa skin type.
Ah, marami siyang shades.
Kunyari, mas maputi siya, iba yung shade.
Mm-mm.
So, marami.
Pero same. And our foundation is Unlimited Mineral Foundation. It's made of mineral foundation.
Oh, that's good.
Ito po, ano po ito?
It's a loose powder.
Ah, it's a loose powder.
Yes.
Ayan. Ganda actually, itong gift pack na to, pwede kayong magpa-customize sa kanya.
Mm-mm.
Kunyari, merong nag-18th birthday, merong kasal.
Mm-mm.
Available po ba to online? Shopee? Lazada? Saan po ba siya available siya?
Available Shopee and Lazada.
Ah, okay.
Okay, yon.
So ano pong name na pwede nilang i-type sa Shopee?
I-search.
Coverture MP.
Ayun.
Okay.
Let's invite our friends.
Yes, visit my store at the Amaryllis Condominium, 12th Street, New Manila, Quezon City.
Ang tagumpay ni Miss Emely ay nagsisilbing inspirasyon sa lahat ng kababaihan sa Women's Month na nagpapakita na sa pagiging tapat sa kanyang mga customers at pagkakaroon ng dedikasyon sa kanyang propesyon, lahat ay posible.
Tsaka Happy Women's Month.
Yes, Happy Women's Month po.
Dahil ikaw ang aming ilaw, hindi lang ilaw ng tahanan at liwanag ng aming buhay.
Liwanag ng buhay.
Ang aming flowers ay umiilaw-ilaw para sa iyo.
Thank
<laughs>
Oh, ayan po.
you, Miss Tonette, Miss Tess.
Yes, yes. Yes.
Yes, maraming salamat po, Miss Emely.
Thank you so much, Miss Emely. And thank you so much for accommodating us in your clinic. Talaga pong nag-enjoy kami sa pagpapaganda. At mga ka-LMSK at mga kasaksi ngayon, kung nagustuhan niyo tong episode natin ng pagpapaganda, mag-click lang kayo sa aming notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming mga videos.
Yes, don't forget to like, share, and subscribe sa aming LMSK TV na nag-isang Saksi Ngayon.
Saksi Ngayon! Bye-bye!
Bye!